What's up, mga ka-recap? Kung gusto nyo ang mga ganitong content about time travel and sci-fi, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito upang magganahan ako sa pag-upload ng mga bagong videos. At sabay-sabay tayo mag-enjoy. Halika, simulan na natin!
Nagsisimula ang kwento noong taong 1968 sa isang araw na puno ng saya at pananabik. Dinala ni Paul ang nobya niyang si Iris sa isang espesyal na okasyon, ang engrandeng pagbubukas ng Skyview Building. Hindi ito basta-bastang gusali. Noong panahong iyon, ito ang pinakamatayog na gusali sa buong mundo. Tuwang-tuwang nasurpresa si Iris. Natapos ang gusali ng 6 na buwan ng mas maaga kaysa sa schedule, na medyo kahinahinala sa iba pero walang masyadong nagtanong. Maraming tao ang nagtipon sa paligid ng tore para sa malaking seremonya. Lahat ay gustong umakyat sa taas para makita ang kamanghamanghang tanawin. Sumama sina Paul at Iris sa mahabang pila para sa elevator. Habang paakyat sila, nakaramdam si Iris ng kakaibang pakiramdam. Hindi eksaktong takot, pero parang may mali. Parang may masamang mangyayari. Pagdating nila sa pinakamataas na palapag, nagsisimula na ang selebrasyon. Sumasayaw at nagtatawanan ang mga tao. Talagang masaya ang opening. Nalaman ni Paul na wala ng bakanteng mesa, kaya ayaw na rin nilang bumaba, kaya nagkunwari na lang silang imbitado at nakihalo sa karamihan. Lumapit si Iris sa gilid upang tumingin sa salaming pader. Nakabibighani ang tanawin, pero nakakahilo ang taas. Bigla siyang nasuka at nagmadaling pumunta sa banyo. Sa daan, nakita niya ang isang batang lalaki na nag-iisa sa labas ng CR. Tumingin ang ina nito kay Iris at marahang nagsabi, "Buntis ka, di ba?" Tumango si Iris. Matagal na niyang alam, pero hindi pa niya sinasabi kay Paul. Natakot siya. Baka hindi siya matanggap ni Paul o ng magiging anak nila. Ngunit napagdesisyonan niya na ngayong araw ay sasabihin niya na ang lahat. Samantala, may maliliit ng kakaibang pangyayari sa party na hindi napapansin. Lumipad ng takip ng champagne at tumama sa gilid ng isang baso. Bahagyang nabasag ito. Pero dahil sa lakas ng tugtog at tawanan, walang nakapansin na may panganib na nagsisimula. Sa terrace naman, nagpunta si Paul. Doon niya sinorpresa si Iris. Nag-propose siya. Sinabi niyang gusto niyang makasama si Iris habang buhay. Doon sinabi ni Iris ang totoo. Buntis siya. Pero, imbes na magalit si Paul, ngumiti siya at yunakap siya ng mahigpit. Masaya siya. Totoong masaya. Saglit na naging perpekto ang lahat. Pero di kalayuan, ang batang nakita kanina ay nagtatapon pa rin ng barya mula sa gilid ng gusali.
Sinabihan siya ng gwardya na delikado yon. Tumigil siya sandali pero nagpatuloy agad ng umalis ang gwardya. Isa sa mga baryang itinapon niya ay nahangi ng pataas at tumama sa mekanismo ng elevator. Nagdulot ng pagbabara. Mula sa maliit na baryang iyon, nagkaproblema ang sistema. May ilang torniyong lumuwag ng hindi napapansin. At sumunod ay trahedya. May nabasag na gas pipe. Lumipad ang mga sparks at bumigay ang salaming sahig kung saan nagsasayawan ang mga tao. Nalalaglag ang mga tao. Nagsisigawan. Nangyari ang lahat sa loob ng ilang segundo. Nakita ni Iris si Paul na nakasabit sa gilid. Tumakbo siya at hinawakan ang kamay nito, hinihilan ng buong lakas. Ngunit, hindi niya kinaya. Nahulog si Paul. Nagsisigaw si Iris habang bumabagsak ang paligid. Nagkagulo ang lahat. Pagbagsak ng salaming sahig, nagsigawan at nagtakbuhan ang mga tao. Nagsimula ang stampede habang nagmamadali silang bumaba bago tuluyang bumigay ang gusali. Ngunit hindi pa tapos ang kapalaran. Nasindihan ang gas na tumagas kanina. Kumalat ang apoy, sinusunog ang kurtina, mesa at dekorasyon. May tumakbo pero marami ang natrap. Ang iba naman ay tumakas patungo sa kabilang bahagi ng gusali. Pero bumigay rin ang hagdanan doon. Ang tanging daan na lang ay ang elevator. Nagmadali si Iris, nanginginig ang dibdib, halos hindi makakita sa usok. Pero pagdating niya, puno na ang elevator ng mga taong takot na takot. Wala nang espasyo para sa kanya. Sinuntok niya ang pinto, pero huli na. Naputol ang kable dahil sa baryang nagbara sa sistema. Bumagsak ang elevator at namatay agad ang lahat sa loob. Gumuho ang itaas na palapag. Tumakbo si Iris kahit nadadapa, umiiwas sa mga bumabagsak na bakal at nasusunog na debris. Paunti-unti napapalitan ng katahimikan ang mga sigaw. May bahagi ng gusali na biglang bumigay at gumuho kasama ang natitirang nakaligtas. Si Iris na lang ang natira. O, akala niyang ganon. Narinig niya ang boses ng bata. Ang batang nakita niya kanina. Buhay pa ito at umiiyak. Natrap! Tumakbo si Iris upang iligtas ito. Inabot niya ang bata saktong bibigay na ang sahig sa ilalim nito. Hinawakan niya ang kamay nito ng mahigpit. Ngunit, mahina na siya at ang giid na kinakapitan nila ay nagkakadurog-durog. Dumulas ang mga daliri niya at bumigay. Sabay silang nahulog. Kadiliman. Biglang naputol ang eksena. Isang estudyante, si Stephanie, ang biglang nagising, naghihingal. Nasa classroom siya, kasama ang tahimik na estudyante. Totoong-totoong panaginip. At hindi iyon unang beses. 2 buwan na niya itong paulit-ulit na napanapanaginipan.
Ang pagguho ng tore, ang party, ang babaeng si Iris. Sa bawat panaginip, namamatay ang lahat. At lagi siyang nagigising na nanginginig. Kinuwento niya iyon sa kanyang matalik na kaibigan, kasama ang isang napakagugulat na bagay. Si Iris ay lola niya. Pero ang pinakamakakapakaliwala, hindi kailanman nangyari ang trahedyang iyon. Nakatayo pa rin ang Skyview Building. Walang nai-report na aksidente. At si Iris ba? Buhay pa. Bakit niya nakikita ang isang trahedyang hindi naganap? Nagdesisyon si Stephanie na alamin ang totoo. Kinausap niya ang ama niyang si Marty. Gusto niyang malaman ang nakaraan ni Iris at kung saan ito. Kaunti lang ang alam ni Marty. Matagal nang malayo si Iris sa pamilya. Wala ring nakakaalam kung saan ito nakatira. Naghalugag si Stephanie sa lumang gamit ng ina niyang si Darlene, umaasang na may makikitang impormasyon. Justo noon, umuwi ang kapatid niyang si Charlie. Hindi ito masaya sa pagdating niya. Bihira siyang makipag-ugnayan simula nung pumasok siya sa kolehiyo. Sinabi nitong pupunta siya sa kanilang tiyo. Nagpasya si Stephanie na sumama, umaasang nang may alam ito tungkol kay Iris. Habang nagbabiyahe sila, kinuwento niya kay Charlie ang mga panaginip, ang gusali, ang apoy, ang mga taong nahuhulog, pati na ang kamatayan ni Iris. Nalito si Charlie. Wala namang ganong pangyayari. Kaya bakit nakikita ni Stephanie ang kamatayang hindi nangyari? Pagdating nila sa bahay ng tiyo nila, sinalubong sila ng mga pinsan nilang sina Eric, Bobby at Julia. Pinuntahan ni Stephanie sina Aunt Brenda at Uncle Howard para tanungin tungkol kay Iris. Pero pagbanggit pa lang ng pangalan ng lola nila, nagalit si Howard. Ikinuwento niya na tapos mamatay si Paul, naging kakaiba si Iris. Paulit-ulit niyang sinasabi na lahat ng nakaligtas sa aksidente sa Sky Power ay mamamatay isa-isa. Akala ng lahat nasisira na siya, ayaw nilang maniwala. Kaya kinuha ng pulisya sina Howard at Darlene mula kay Iris para sa kanilang kaligtasan. Pero naniniwala si Stephanie na hindi baliw si Iris. Naniniwala siyang may gusto itong ipaalam. Isang bagay na hindi naintindihan ng iba. Hindi sumagot si Howard sa tanong niya kung saan nakatira si Iris. Pero palihim na sinabi sa kanya ng kanyang tiya. Walang masyadong matita at nandito ang pagsusuri sa katalaan. Nakita ni Stephanie ang litrato nila Iris at Paul. Napagtanto niyang ang panaginip na paulit-ulit niyang nakikita ay nagsimula 50 years ago, sa mismong araw na nasa litrato. Pero sa mundong ginagalawan niya ngayon, hindi nangyari ang aksidenteng iyon. Kaya bakit niya ito naaalala?
Pagkalipas ng mahabang biyahe, narating niya ang bahay ni Iris. Isang lumang bahay sa gitna ng gubat, napapaligiran ng mataas na bakod at mabibigat na kandado. Nag-intercom siya at sinabing kung sino siya. Apo siya ni Iris. Pumasok sandali si Iris at kailanman pinasok siya ng bahay nito, pero kailangan niyang iwan ng cellphone at susi sa labas. Walang elektronikong gamit o matutulis na bagay ang pwedeng dalhin.
Sumunod si Stephanie at pumasok. Una niyang nakita si Iris. Matanda, tahimik, laging kinakabahan na parang may hinihintay na trahedya. Ikinuwento ni Stephanie ang panaginip tungkol sa Sky Tower, isang aksidenteng hindi naman nangyari. Tinanong niya kung bakit niya ito nakikita. Huminga ng malalim si Iris at sinabing, "Nangyari iyon." Ikinuwento niya na bago mangyari ang aksidente, nakita niya ang lahat sa isang pangitain. Ang apoy, ang pagguho, ang pagkamatay. At dahil nakita niya, nagawa niyang pigilan ang mga pangyayari. Pinigilan niya ang bata sa pagtatapon ng barya. Inapula ang apoy, binalaan ng mga tao tungkol sa basag na salamin. Naiwasan ang trahedya. At dahil dion, isinara ang Sky Tower magpakailanman. Pagkatapos niyon, nagsimulang mamatay isa-isa ang mga taong nailigtas niya. Iba-iba ang dahilan, pero lahat sila ay namatay. Napagtanto ni Iris na ang mga ito ay nakatalagang mamatay sa tore. At dahil iniligtas niya ang mga ito, gumuho ang natural na kaayusan. Ipinipilit ng universo na itama ang nangyari. At namatay silang lahat sa parehong pagkakasunod-sunod na nakita niya sa pangitain. Si Iris ang huling dapat mamatay, kaya siya ang natira. Pero 2 buwan na ang nakakalipas mula nang madiagnose siya ng cancer. At doon nagsimula ang mga panaginip ni Stephanie. Naniniwala si Iris na senyales iyon. Kung mamatay siya, susunod na ang buong pamilya. Dahil hindi dapat sila nabuhay, dahil kung namatay si Iris noon, hindi magaganap ang buong lahi nila. Ipinakita niya kay Stephanie ang libo-libong tala, pananaliksik at paraan para makaligtas. Nanatiling buhay si Iris dahil nakatira siya sa bahay na ligtas at malayo sa panganib. Gusto niyang ipagpatuloy ni Stephanie ang kanyang misyon, protektahan ang pamilya. Pero habang nasa loob si Stephanie, napansin niyang parang delikado rin ang bahay. May magnifying glass na muntik magsimula ng sunog dahil sa araw. Sinindihan ang lubid ng isang halaman. Tinapik iyon agad ni Iris. Nagsimula siyang magduda. Baka nga baliw si Iris.
Nagpasya siyang umalis. Sinabi niyang hindi siya naniniwala sa kwentong hinihintay ng kamatayan ang buhay na hindi dapat mabuhay. Tinanggihan niya ang diary. Lumakad siya papunta sa gate. Sa loob, nanatili namang nakaupo si Iris. Mag-isa. Nag-iisip.
Alam niyang mamamatay na rin siya hindi magtatagal dahil sa cancer. At alam niyang unti-unti nang humahabol sa kanya ang kamatayan. Pero gusto pa rin niyang protektahan ng kanyang pamilya, lalo na si Stephanie. Kaya kinuha ni Iris ang kanyang diary at nagmamadaling lumabas para ibigay ito sa kanya. Sinabi niya kay Stephanie na malapit nang may mangyayaring magpapaniwala sa kanya sa lahat. At habang nagsasalita siya, biglang may malakas na kalabog. Isang metal na pakpak ang nabali mula sa bubong. Nahulog ito, tumama sa isang gamit pang apoy at tumilapon ng diretso na parang sibak. Tumusok mismo sa ulo ni Iris. Namatay siya agad. Napasigaw si Stephanie. Doon niya na-realize, huli na ang lahat. Eksaktong iprinidik ni Iris ang sandaliing iyon. At nangyari yun, gaya ng sinabi niya. Kinabukasan, nagtipon ang buong pamilya para sa libing ni Iris. Doon sinabi ni Stephanie sa kanyang ama at kay Uncle Howard ang huling babala ni Iris na sa pagkamatay nito, susunod ng pupuntiryoyin ng kamatayan ang buong pamilya. Pero walang naniwala sa kanya. Lalong tumindi ang tensyon nang dumating si Darlene, ang ina nina Stephanie at Charlie na iniwan sila nung bata pa sila. Nainis, umalis si Stephanie at tumangging patawarin siya. Pati si Charlie ay sinubukan siyang pakalmahin pero hindi siya nakinig. Maya-maya, inimbitahan ni Howard ang lahat sa isang family lunch. Samantala, umuwi si Stephanie para pag-aralan ang diary ni Iris. Natuklasan niya ang katotohanan. Ang mga nailigtas sa tower ay hindi dapat nabuhay. At ngayon ay hinahabol ng kamatayan ng lahat na may koneksyon sa kanila sa eksaktong pagkakasunod-sunod na dapat nilang ikamatay. Sa lunch, aksidenteng nahulog ni Bobby ang isang piraso ng basag na salamin sa snow. Hindi alam, napunta ito sa inumin ng isang tao. Habang nagtataasan sila ng baso, muli nang nagkaayos sina Darlene at Bobby. Ibinunyag ni Darlene kung paanong winasak ng walang tigil na babala ni Iris ang kanyang mental health, kaya niya iniwan ang kanyang mga anak noon.
Biglang na-realize ni Stephanie na may masama nang mangyayari at dali-daling tinawagan ng lahat para balahanan sila. Pero walang sumagot.
Sa pagtitipon, masaya si Howard habang kasama ang mga anak. Napansin ni Darlene ang isang matalim na gamit at inalis iyon. Pero huli na. Tumama ang basag na salamin sa binti ni Howard dahilan para siya ay mabuwal. Sa pagbagsak, aksidente niyang nasipa ang lawnmower at bumaligtad ito. Diretsong bumagsak sa kanya. Namatay siya agad, tulad ng prediksyon ni Iris. Sigurado na si Stephanie, nagsimula na muli ang pattern ng kamatayan. Tinipon niya ang pamilya at ipinaliwanag. Nailigtas ni Iris ang mga tao sa tower, pero inabutan din sila kalaunan ng kamatayan, sunod-sunod ayon sa dapat nilang pagkakasunod-sunod. Sa paglipas ng taon, nagkaanak ang ilan sa kanila, mga taong hindi dapat nag-e-exist. Ngayon ay inaayos ng kamatayan ang timeline. Dahil wala na si Iris, magpapatuloy ang pagkamatay, ayon sa edad at dugo. Una si Howard, pinakamatanda. Sunod ang mga anak niyang sina Eric, Julia at Bobby, mula pinakamatanda hanggang pinakabata. Pagkatapos si Darlene, tapos si Stephanie, at sa huli si Charlie. Kung hindi ito mapipigilan ni Stephanie, isa-isa silang mamamatay. Ipinaliwanag din niya na ligtas sina Brenda, asawa ni Howard, at maging ang kanyang sariling ama dahil wala silang dugong kaugnayan kina Iris at Paul. Tanging mga inapo ni Iris ang nasa panganib. May bago rin siyang natuklasan sa diary. Isang lalaking nagngangalang JB na somehow ay nalusutan ng kamatayan. Naniniwala si Stephanie na kailangan nilang hanapin ito para malaman kung paano mabuhay. Pero muli, walang naniwala. Sinabi nilang nagiging paranoid ba siya gaya ng kanyang lola. Iniwan silang mag-isa. Kinagabihan, nagtatrabaho si Eric ng gabi sa tattoo shop niya. Pagkatapos sarado, nais niyang magpatattoo sa sarili bilang alaala sa kanyang ama. Habang nagtatrabaho, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Stephanie. "You're next." Unay naging alerto si Eric, pero nainis din at pinatay ang kanyang phone. Maya-maya may mga kakaibang nangyari. Ang chain ng fan ay kumapit sa kanyang nose ring. Ikinulong siya. Sabay namang nahulog ang isang ilaw at nagpasiklab ng apoy sa sahig. Habang nagpupumilit tumakas si Eric, kumalat ang apoy. Pagkatapos, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa shop. Kinabukasan na ginising ni Stephanie si Charlie, napansin nilang tumutunog ang phone ni Eric sa malapit. Nang tingnan ni Charlie ang balita, may sumabog sa tattoo shop kagabi.
Nagmadali silang pumunta, pero laking gulat nilang nang makitang ligtas na naglalakad si Eric. Ipinaliwanag niyang suot niya ang makapal na leather jacket kaya siya nakaligtas. Nagulat si Stephanie. Dapat si Eric ang kasunod ayon sa listahan. Binalaan niya itong maging sobrang maingat. Maaaring sinusundan pa rin siya ng kamatayan. Namatay sa agad, tulad ng prediksyon ni Iris. Sigurado na si Stephanie, nagsimula na muli ang pattern ng kamatayan. Tinipon niya ang pamilya at ipinaliwanag. Nailigtas ni Iris ang mga tao sa tower, pero inabutan din sila kalaunan ng kamatayan, sunod-sunod ayon sa dapat nilang pagkakasunod-sunod. Sa paglipas ng taon, nagkaanak ang ilan sa kanila, mga taong hindi dapat nag-e-exist. Ngayon ay inaayos ng kamatayan ng timeline. Dahil wala na si Iris, magpapatuloy ang pagkamatay, ayon sa edad at dugo. Una si Howard, pinakamatanda. Sunod ang mga anak niyang sina Eric, Julia at Bobby, mula pinakamatanda hanggang pinakabata. Pagkatapos si Darlene, tapos si Stephanie, at sa huli si Charlie. Kung hindi ito mapipigilan ni Stephanie, isa-isa silang mamamatay. Ipinaliwanag din niya na ligtas sina Brenda, asawa ni Howard, at maging ang kanyang sariling ama dahil wala silang dugong kaugnayan kina Iris at Paul. Tanging mga inapo ni Iris ang nasa panganib. May bago rin siyang natuklasan sa diary. Isang lalaking nagngangalang JB na somehow ay nalusutan ng kamatayan. Naniniwala si Stephanie na kailangan nilang hanapin ito para malaman kung paano mabuhay. Pero muli, walang naniwala. Sinabi nilang nagiging paranoid na siya gaya ng kanyang lola. Iniwan silang mag-isa. Kinagabihan, nagtatrabaho si Eric ng gabi sa tattoo shop niya. Pagkatapos sarado, nais niyang magpatattoo sa sarili bilang alaala sa kanyang ama. Habang nagtatrabaho, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Stephanie. "You're next." Una'y naging alerto si Eric, pero nainis din at pinatay ang kanyang phone. Maya-maya may mga kakaibang nangyari. Ang chain ng fan ay kumapit sa kanyang nose ring, ikinulong siya. Sabay namang nahulog ang isang ilaw at nagpasiklab ng apoy sa sahig. Habang nagpupumilit tumakas si Eric, kumalat ang apoy. Pagkatapos, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa shop. Namatay sa agad, tulad ng prediksyon ni Iris. Sigurado na si Stephanie, nagsimula na muli ang pattern ng kamatayan. Tinipon niya ang pamilya at ipinaliwanag. Nailigtas ni Iris ang mga tao sa tower, pero inabutan din sila kalaunan ng kamatayan, sunod-sunod ayon sa dapat nilang pagkakasunod-sunod. Sa paglipas ng taon, nagkaanak ang ilan sa kanila, mga taong hindi dapat nag-e-exist.
Ngayon ay inaayos ng kamatayan ang timeline. Dahil wala na si Iris, magpapatuloy ang pagkamatay. Ayon sa edad at dugo. Una si Howard, pinakamatanda. Sunod ang mga anak niyang sina Eric, Julia at Bobby, mula pinakamatanda hanggang pinakabata. Pagkatapos si Darlene, tapos si Stephanie, at sa huli si Charlie. Kung hindi ito mapipigilan ni Stephanie, isa-isa silang mamamatay. Ipinaliwanag din niya na ligtas sina Brenda, asawa ni Howard, at maging ang kanyang sariling ama dahil wala silang dugong kaugnayan kina Iris at Paul. Tanging mga inapo ni Iris ang nasa panganib. May bago rin siyang natuklasan sa diary. Isang lalaking nagngangalang JB na somehow ay nalusutan ng kamatayan. Naniniwala si Stephanie na kailangan nilang hanapin ito para malaman kung paano mabuhay. Pero muli, walang naniwala. Sinabi nilang nagiging paranoid na siya gaya ng kanyang lola. Iniwan silang mag-isa. Nagmadali silang pumunta. Pero laking gulat nila nang makitang ligtas na naglalakad si Eric. Ipinaliwanag niyang suot niya ang makapal na leather jacket kaya siya nakaligtas. Nagulat si Stephanie. Dapat si Eric ang kasunod ayon sa listahan. Binalaan niya itong maging sobrang maingat. Maaaring sinusundan pa rin siya ng kamatayan. Sinimulan ni Stephanie ang pagsusuri sa lahat ng posibleng panganib. May mga batang naglalaro ng soccer ball. May trimmer na nakasangkit sa puno. Isang lalaking gumagamit ng leaf blower. Dumating si Julia. Bago umalis, binalaan agad ni Stephanie si Eric na lumayo sa garbage truck na nakaparkado. Ramdam niyang iyon ang susunod na patibong. Pero si Julia ang nabiktima. Sa sunod-sunod na pangyayaring pinagsama-samang soccer ball, trimmer at leaf blower, nadulas si Julia, natumba at nahulog sa garbage truck. Eksaktong uri ng kamatayan na inaasahan ni Stephanie, pero maling tao. Sinubukan nilang habulin ang truck, pero huli na. Namatay si Julia. Bumuhos ang luha ni Stephanie. Nagkamali siya ng order. Akala niya si Eric ang kasunod, pero si Julia pala. Dito niya na-realize ang mas nakakatakot. Maaaring nagbabago na rin ang order at wala nang ligtas.
Pagkatapos ng pagkamatay ni Julia, may lumabas na nakakagulat na katotohanan. Inamin ni Brenda na si Eric ay hindi tunay na anak ni Howard. May relasyon siya noon at itinago niya ito sa lahat.
Kaya pala nabuhay si Eric, wala siyang dugo mula kina Iris at Paul. Kaya si Julia ang tunay na kasunod. Durog ang loob ni Eric at umalis, pero bumalik din kalaunan dahil mahal pa rin niya si Bobby na parang tunay na kapatid. Ngayon, si Bobby naman ang susunod bilang pinakabata. Naniniwala na sa wakas ang pamilya. Kailangan nilang protektahan si Bobby. Nahanap nila si JB sa isang hospital. Pumunta ang buong grupo, kasama si Eric. Sa biyahe, nag-open up si Darlene kay Stephanie. Ipinaliwanag niya kung bakit siya umalis noon. Nilamon siya ng takot ni Iris at natakot siyang masira ang kanyang mga anak. Sa hospital, nakilala nila si JB, ang batang iniligtas noon sa Sky Tower. Dapat sana siya ang huling mamamatay pagkatapos ni Iris, pero kinuha ni Iris ang atensyon ng kamatayan. Inamin ni JB na wala pang tunay na nakatalo sa kamatayan, kahit siya. Nagtago sila sa cabin pero pareho silang nagka-cancer. Ibig sabihin, nakikita sila ng kamatayan. Itinanong ni Stephanie kung may paraan para mabuhay. Ibinahagi ni JB ang dalawang paraan. Number 1, pumatay ng ibang tao bago ka mamatay para makuha mo ang natitira nilang buhay. O kaya naman number 2, mamatay sandali at buhayin bago tuluyang mamatay para lumampas ang kamatayan sa'yo. Pinili nila ang ikalawa. Since allergic si Bobby sa nuts, gumawa sila ng plan. Pakainin siya ng chocolate na may nuts, mag-allergic reaction at iligtas bago siya tuluyang mamatay. Gumawa sila ng chocolate mula sa vending machine, pero tumalbog ang spring at muntik nang tamaan sila. Pumunta sila sa isang bakanteng MRI room. Lumabas si Eric sandali para kumuha ng wheelchair. Hindi nila alam, aksidenteng na-on ni Eric ang MRI machine. Umapaw ang magnetic field. Bumalik si Eric at kinuha ang allergy injection ni Bobby para hindi niya gamitin agad. Kumain si Bobby ng chocolate at nagsimula ang reaction. Pero dahil sa magnetic field, tinanga si Eric dahil sa kanyang metal piercings. Tumilpa ng wheelchair sa kanya at naipit siya sa loob ng MRI at namatay agad. Si Bobby naman, hirap ng huminga, pero nagawa niyang kunin ang injection mula sa bangkay ni Eric at naisalba ang sarili. Pero hindi pa tapos ang kamatayan. Na-derail ang barya mula sa vending machine. Binuksan ng nurse ang pinto at tumilpa ng spring diretso sa ulo ni Bobby. Patay siya agad. Ngayon, si Darlene, Stephanie at Charlie na lang ang natitira. Alam ni Darlene, siya ang susunod. Nagboluntaryo siyang magtago sa cabin ni Iris, layong maisalba ang kanyang mga anak. Dumating sila sa cabin pero may electrified gate. Sa taranta, binangga ni Stephanie ang gate ngunit naipit siya sa seatbelt.
Pinasok ni Charlie si Darlene sa cabin, ngunit biglang naputol ang wire at nagdulot ng pagsabog. Nabangga at nasugatan si Darlene, ngunit nang makita niyang delikado si Charlie, itinulak niya ito para maisalba. Si Darlene ang nadurog ng debris at namatay. Samantala, nalulunod si Stephanie sa sasakyan. Nabalikan siya ni Charlie at naisalba. Dahil huminto ng ilang sandali ang paghinga ni Stephanie bago ma-revive, inakala nilang nalampasan na nila ang kamatayan. May pag-asa sila. Naging normal muli ang mga araw. Unti-unti bumabangon sina Stephanie at Charlie. Hanggang isang araw, habang sinusundo nila ang kaibigan ni Charlie, nakipag-usap sila sa doktor at kinuwento ang pagkamatay at pagkabuhay muli ni Stephanie. Pero may sinabi ang doktor na nagpabagsak sa lahat. Hindi talaga namatay si Stephanie. Nahimat lang siya. Hindi siya tuluyang tumigil sa paghinga. Ibig sabihin, hindi sila nalampasan ng kamatayan. Kasabay nito, may baryang nahulog mula sa kamay ng isang babae. Napunta ito sa railway switch, nagdulot ng pagdederail ng paparating na tren. Diretsong papunta kina Stephanie at Charlie. Tumakbo sila, pero huli na. Tinamaan sila ng tren. Patay agad. Walang makakalusot sa kamatayan. At sa brutal na twist na ito, nagtatapos ang kwento.
Sana nag-enjoy kayo, mga ka-recap. Anong masasabi niyo sa movie natin ngayon? Mag-iwan ng komento sa baba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga new updates at uploads. Kita-kits sa susunod na kwento. Salamat at mag-iingat tayong lahat.